Ilang kilo na isda ang ating bibilhin?
Bumili ka na lang ng isang buong malaki at kung ilang kilo ang tamaan nun, eh, tama na yon.
Sa bagay, mas maganda nga inay ang malaki. Baka pag maliit eh, may nakatikim at hindi. Ay sa karne, tayo kayo magbababoy pa?
Wag na at napakamahal ng baboy.
Oo nga eh. Isipin ninyo eh, ang inyong dalawang kilong baboy ay apat na kilo ng manok. Parang manok na lang ang ating bibilhin.
Ano yung inililista mong utoy na yan?
Nagawa ako kuya ng paktura para bukas.
Ay, ano ba mayroong bukas?
E di kay siyaman na sa tatay.
Ay, siyam na araw na agad. Ay, napakabilis ng araw.
Oo.
Ay, anong nailista mo lang yan?
Ayan, isda, manok, mga sibu-sibuyas, bawang.
Ah, ay, nako, ang bigas ay hindi na tayo bibili ng bigas. At mm, parang dalawa sako pa yung nasa amin. May mga juice pa doon at kung ano-ano pa. Ay, hindi na tayo bibili ng bigas. Yun ang ating gagamitin.
Ay hindi naman pwede uto yon.
Abi, bakit ha?
Ay pamula nung mamatay ang iyong tatay hanggang apatan, hindi pwedeng gamitin sa siyaman.
Ah, yung mga ginamit na simula nakaburol hanggang sa apatan, hindi pwedeng gamitin sa siyaman.
Oo.
Ay, paano yung mga dinala na sa amin? Yung mga gamit na dinala sa amin, ay tatapon na.
Abay hindi. Pwede naman gamitin natin yung pag nakaraan ang siyaman.
Ah, puro, bibili ng bago.
Ibig sabihin, bibili tayo ng bago.
O, bibili ng bago.
Lahat. Lahat na gagamitin, bago.
Ultimo mga sibuyas na yan, mantika, toyo, suka, bibili ng bago.
Oo. Oo, lahat bago.
Ay, anong dami nga naman pamahiin ng mga matatanda. Isa bagay, wala namang mawawala kung tayo susunod.
Ikaw ba kuya may gagawin?
Wala.
Eh may pa eh, bumili ka na ngayon ng isda para bukas eh, hindi na tayo nagkukumahog sa pagsasaing.
Ay, isa sige. Ay, igi nga, ay kaysa bukas pa pandalas.
Baka makaulan.
Ay, tunay napakahirap magluto pagka naulan. Isa sige, ako magbibihis lang.
Nasaan kaya ang mga kaldero at mga tulyasi din eh? Bay arilaan tong kung isa ang naandin eh. Kaya inilagay noon.
Patay.
Oh.
Tayo ba'y may budget pa?
Oo kuya, meron.
Ay, nasaan?
Ibinigay ko sa inay, iindaanan na lang doon. Eh, yung paktura nga rin dadalhin mo pa?
Ah. Ay, wag na. At isda lang ang aking bibilhin.
Oo, oh, sige.
So, ah, nasa inay, kukuhanin ko na lang.
Oo. Kuya, kuya, sandali!
Bakit?
Saan mo ipinaglalagay ang ating mga kaldero at mga tulyase?
Aba, hindi kayo sabi ng inay, yung mga ginamit sa apatan, eh hindi na pwedeng gamitin sa siyaman.
Oh.
Kaya ayon, pinagtatapon ko na.
Oh, ay saan mo inilagay? Ano ko?